Mga kaibigan, kasi po tag-ulan o na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado. Musta mga kaibigan? Sa umagang ito ay narito tayo sa ating tinanim na munggos dito sa aking palayan. Hindi maiwasan na mag-spray po tayo kasi lahat na insekto na dito sa ating palayan gaya ng tiyangaw o rice bug ay dito umatake rin sa ating tanim na munggos. Mga kaibigan, ito ang munggos na ating tinanim na sa ngayon may kakaunti ng ulan, maganda naman ang kanyang tubo. Pero noong tinanim natin ito mga kaibigan, wala talagang ulan. Wala talagang ulan, pero tumubo rin ang munggos. Ganyan ka resilient o ganyan ka masikap ang munggos dito sa ating lupain, no? Palayan po ito. Yung munggos ay isa po sa tanim na makapagpataba ng ating lupa. O yun pong sinabi ng taga DA na green manuring, no? Pero makinabang po tayo sa kanyang bunga kasi tuloy-tuloy po ang kanyang maraming bunga, no? At ito umpisa pa lang mga kaibigan, pag matuto tayong magtanim ng munggos sa ating lupain o sa mga palayan panahon ng summer season, malaki itong tulong sa ating magsasaka na dagdag kita, no? Wala naman tayo, hindi naman tayo naglagay ng pataba, no? Yung sa atin lang, inararo natin isang bisis lang, no? Inararo natin, pinadaanan ng traktor isang bisis at pagkatapos sinabugan natin ng buto ng munggos. Pagkatapos pinadaanan ka ulit para po matatabunan yung mga buto. Yun lang, no? Sa problema sa mga damo, dyan lang ang mga damo, no? Kasi paibabaw naman o pataas yung munggos, no? Gaya sa nakikita natin, sa ilalim andyan ang mga damo, no? Hayaan lang natin to. So makatulong din ito sa pagpataba ng ating lupa. Oh. So panahon pagkatapos natin mag-ani dito, so tagulan na, Susuyurin natin ito ng four-wheel tractor. So mababaon yung mga dahon ng munggos. Yun po ang magbigay organic fertilizer sa ating lupa. No? So pagtubo ng palay, talagang natural yung taba niya, no? Dagdag na lang tayo ng konti na commercial fertilizer. So mga kaibigan, yung pagtatanim ng munggos ay sana po ipag-ano ito, no? Ituturo po ito ng mabisa, no? Mayroon sanang summer education yung mga magsasaka natin na yung hindi naman masyadong ano masikap o katamtaman lang yung ano yung paggawa nila, araro. So, yung pag-araro natin sa lupa panahon tag-init ay isa to itong paraan ng paggamot sa acidity ng ating lupa. Kasi po, gamit tayo ng commercial fertilizer, talagang mayroon po itong side effect, no? Pero pag matataniman natin ng munggos, yun pong pag-asim ng ating lupa, yun pong taba na naiwan ng ating palay, yun na po ang kinuha ng ating munggos. No? So maganda, maganda naman yung ano, hindi naman tayo gumagawa araw-araw. So spray na lang tayo kasi po kailangan yung mag-spray po tayo. Sa nakikita nyo, okay naman, no? Para sa akin, okay naman yung munggo sa ating pagtatanim. Sana po ay matutunan ito ng maraming magsasaka, no? Gaya ng tinuro natin, sa likuran, mayroon tayong kamote. Ito, mayroon tayong kamote. Sa unahan, mayroon tayong sitaw. Sa kabila, mayroon naman tayong pakwan. So, yun na po ang ano itinuro natin sa ating kamagsasaka na susulitin na natin ang lahat na paraan, no? Gagamitin natin ang lupa natin. Yun na po ang ano natin, crop diversification at crop rotation yung tinuro natin. Sana po mga kaibigan ay sa ganitong paraan ay makapagturo kami sa inyo kung papaano po tayo magsikap para po asinso tayo ng konti sa ating pagsasaka. Kasi po sa ngayon mga kaibigan ay napaka barato o nakamura yung pagbibili nila natin sa atin ng palay. So pag ganyan, mayroon na pa tayong pang-alternative, no? Kaya hindi muna natin ibibenta yung palay natin. So dito lang tayo magkaroon ng pera sa ating alternative crops, no? Gaya po ng mga gulay, Kamote, root crops, yung pong mga saging natin, at saka yun pong munggos. No, madali lang po ito. Madali lang po ito. So, sana po ay gagayahin niyo po ito, mga kaibigan. At huwag niyong kalimutan na mag-share sa ating mga kababayan, mag-comments at mag-likes. At sana po ay isabay nilang panoorin ang mga advertisement sa aking YouTube channel para po kayo makatulong sa akin sa pagpalago ng aking pangproyektong pang-agrikultura. Hanggang dyan na po. Maraming salamat at masayang umaga sa inyong lahat.